Bumubuhos sa social media ngayong Biyernes ang pagsaludo at appreciation ng mga 18 at Stellberries kay SB19 member Stell Ajero dahil ng sunod-sunod niyang mga Instagram stories na nananawagan para sa lahat na kailangan ng Bicol Region ng panalangin at suporta pagkatapos silang bayuhin ng bagyong Kristine. Makikita kasi sa mga IG stories ng The Voice Kids Judge ang mga katagang Bicol Needs Help at mga litrato ng iba't ibang charity organizations na nagsusumikap upang abutin ang mga pinaka nasalantang lugar. Punto ng mga Stellberries, kung sa ibang tao ay simpleng panawagan lamang ito, para sa kanila ay isa na itong malaking paraan upang maparamdam ng mga bigating artista na sila ay mga tao rin namang katulad nila na mayroon ding mga biyaya na kailangang ipamahagi, lalo na kung ito ay labis-labis pa. Kaliwat kanan din ang pangungumusta ng iba't ibang 18 fan bases sa kanilang mga kabaro, lalo na ang mga taga Bicol Region at Central Luzon na dinaanan sa nakalipas na mga araw ng napakalawak na sirkulasyon ng Bagyong Kristine na inaasahang ngayong Biyernes ng gabi ay lalabas na ng Philippine Area of Responsibility, ngunit pinangangambahang mag-U-turn dahil ng papasok na Bagyong Leon.
Bukas na ang inaabangang two-night Thanksgiving concert ng SB19 sa Araneta Coliseum o The Big Dome. Pero bunsod ng Bagyong Kristine ay magkahalong excitement at pagkakawanggawa ang nadarama ngayon ng mga 18. Kapag ganitong sitwasyon ay nangingibabaw uli sa kanilang mga playlist ang kantang Ikako na orihinal na kinompose noong Abril 2020 habang kasagsagan ng pandemic. At isa nga sa mga nagsisilbing rallying cry ng mga 18 kapag nagsagawa na sila ng kanilang charity mode ay ang mga lyrics ng Ikako na panahon may nagdidilim, liwanag ay sisikatin, sabay nating haharapin. Takot sa puso'y alisin, lahat ng to'y lilipas din, walang pagsubok na di kakayanin. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez. Bangon Bicol, Bangon Batangas, Bangon Northern Luzon.